Isang lalaking nagngangalang Brian, pinasok ng mga pulis habang natutulog at kinain pa ang mga nilutong pagkain ng kanilang magulang. Kasama po natin sa studio ngayon si Sir Brian. Sir Brian, pakikwento nga sa amin paano nangyari yung pagpasok sa bahay niyo ng mga pulis.
Magandang araw rin po, Sir Idol, at magandang araw din sa lahat ng sumusubaybay sa iyong programa. Ganito po yan, Sir Idol, nung nakaraang buwan, December po, petsa 10, mga bandang alas 2 na po ng hapon, nagulat lang po ako na bigla po akong ginising ng isang pulis at sabay sabi sa akin na huwag akong maingay. Kasi may hinahanap na po silang tao.
Hindi totoo yan. Bola lang yan.
Ay pagkasiraulo ng pulis na yan eh. Ay sila na nga tong maingay. Ay tulog na tulog po ako eh. Ginising nila ako tapos ako pang sinabihan na wag maingay. Ay sila nga po tong maingay.
Sino daw po ang hinahanap nila na tao?
Si Junjun daw po, Sir Idol.
Bakit daw nila hinahanap si Junjun? At bakit hinahanap sa bahay nyo?
Ay di ko po alam, Sir Idol. Ay bakit pumunta sila sa bahay at sa bahay namin hinahanap si Junjun? Ay di ko naman kilala yung tao na yun eh.
Sir Brian, meron ba silang hawak na warrant of arrest o may pinakita ba sa inyo na warrant of arrest?
Wala po, Sir Idol. Ay wala naman silang pinakita na warrant of arrest. Hindi nga nila ako kinausap. Basta pagkagising sa akin, sabay suntok na huwag daw ako maingay. Tapos po, yung ibang mga pulis po ay nasa kusina, ay kitang-kita ko po. Yung mga pulis na kasama niya, hawak-hawak na yung plato, kutsara na may lamang ano po, na may lamang pagkain at ulam. Yun po ang nakita ko na hawak-hawak nila. Ay kitang-kita ko po, Sir Idol, ay sarap na sarap sila habang kumakain. Tapos po, Sir Idol, sinabihan ko po sila na bawal yung ginagawa nila, trespassing po yun. At saka bakit nila kinakain yung niluto ng pagkain ng magulang ko. Kaya po niluto yun dahil pagdating nila po galing sa bukid ay siguradong gutom na gutom na po sila. Yun po ang inaasahan nila pagdating ay may makakain. Tapos nilamon-lamon nila yung nilutong pagkain.
Oh no!
Pagkatapos po nilang kumain, inutusan pa po nila akong bumili ng ano, pantulak daw, yung soft drinks. At pinabili ako. Pagkatapos po pagdating ko po eh, hindi gaanong malamig yung soft drinks, inutusan pa nila ako, bumili daw ng yelo. Pagkatapos po, Sir Idol, yung mga manok po namin, kasi po may mga alaga po kaming manok, yung pangsabong po ng papa ko na manok, kinuha po nila. Pati po yung nangingitlog na manok, yung inahin, kinuha nila. Pati na po yung itlog. Pati yung mga sisiw-sisiw doon, kinuha rin po nila. Pagkatapos po dyan, Sir Idol, ay umikot sila doon sa likod. Ay nakita nila maraming bunga yung ano, yung maraming bunga yung papaya. Kinuha na rin nila yung mga bunga ng papaya, pati yung bunga ng mga sili. At saka kumuha na rin po sila ng tanglad. Ay naisip ko po tuloy, yung ninakaw nilang manok sa amin ay gagawin tinola.
Tapos po, Sir Idol, pati yung kaldero na may natirang kanin, saka yung kaserola na may lamang ulam, ay hindi po nila pinatawad. Dinala po nila yung kaldero na may lamang kanin at yung kaserola na may lamang ulam.
So paano ang naging ending? Paano natapos ang mga kaguluhan? Ano pa ang mga sumunod na nangyari?
Ay ganito po yun, Sir Idol. Ay sinabihan ko sila na bawal ang ginagawa nila, trespassing sila. Sa kanila lamon nila yung ano, bakit yung nilamon yung nilutong pagkain ng magulang ko. Ay wala silang kakainin pagdating. Ay pagkatapos po, sabay sipa sa akin. Ay malambot po yung dingding namin, ay lumusot ako sa dingding. At doon na po yung pagkakataon ko para tumakbo na tumakbo. Ayun po. Nakalayo po ako sa kanila. At tapos po, Sir Idol, mga bandang alas 6 na po ng umaga, ako po ay nagising. At doon ko po na-realize na ang mga nangyari po ay panaginip lamang.